Una sa lahat, sir, ang aming pong taus-pusong pakikiramay.
Nakikiramay.
Salamat, ma'am.
Maaari niyo po bang maikwento yung detalye, sir, kay Attorney Aina po?
May nineteen siya, binaril. Nagtaka ko bakit binaril siya na bait naman ang tao niyan.
Ano?
Kwento niya sa akin na gusto na makihiwalay ang asawa niya sa kanya.
Mm-mm. So namatay siya, nangyari May nineteen. Kailan siya nagkwento sa'yo?
Siguro mga one year na. Sinabi ko sa kanya na baka may masamang gawin yan kay may lucky, ma'am.
Naikwento. Ah, so nagdududa kayo, nagdududa rin.
Hindi nagduda, ako mismo nak- nakakita.
Aha.
Kasi tinawagan ko siya palagi, ma'am.
Mm.
Sabi niya wala daw, wala daw ang, wala pa daw investigasyon, wala bang mga suspect na.
Si Missus kamo, tinatawagan mo.
Oo, oo.
Pero pag si Missus, ang tinatanong mo, wala siyang alam.
Tinatawagan ko, wala. Wala, walang alam.
Walang alam.
Wala.
Parang hindi umuusad ang investigasyon.
Sabi, sabi niya wala pa daw ang, wala pa daw update ang mga pulis.
Mm.
Pero nagpunta ako sa police station.
Mm-mm.
Sabi ng pulis, may nagpunta dito ang asawa sa eleven ng June.
Mm.
May pirma siya doon na hindi mag-file ng kaso. Nakausap ko yung investigator na si Sultan.
Mm-mm. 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 Sir, gusto lang namin magpa-update. Ano ba ang nangyari dito sa biktima na si Ferdinand Fernando?
As far as amang investigation po, ma'am, si Sir daw, ma'am, pag galing sa bahay, papunta ng kaniyang sari-sari store doon sa Purok Onse, Santa Irene.
Mm-mm. Mm. Mm.
Tapos ito, ma'am, nangyari, nag-drive siya sa kanyang motorcycle.
Mm.
While driving siya, ma'am, may nakabuntot siya kanya na motorsiklo din, dalawa sila, at doon siya binaril at ang tama niya sa likod.
Mm. Iisang klaseng baril lang ba ang may ginamit?
Opo, ma'am, isa lang po, ma'am.
Isa rin lang ang weapon, baril lang o sinaksak din ba?
Baril lang, ma'am, tapos umalis ka agad, ma'am, pagkatapos ng pangyayari.
Okay, pero may nakakita.
Oh, ma'am, tinatry namin yung investigation, ma'am, doon. Tinatanong namin yung mga tao doon, ma'am, kung may nakakita ba.
Mm.
Walang willing na mag-witness kasi, ma'am.
Jeline, sa pagkakaalam mo, ano ang naging uh, resulta ng investigasyon sa pagkamatay ng asawa mo?
Yun nga ho, ma'am, inimbestigahan, lahat naman dito, inimbestiga, in, inimbestigahan naman. Kaso wala naman talaga hong makita na ano, yung kung paano, ba't nangyari.
May nawawala ba dun sa biktima? Pera, relo?
Ah, sa ngayon po, ma'am, eh, wala naman pong kinuhang mga valuable things, ma'am. Nandun lang, wala lang namang relo na nakalagay.
Okay, yung cellphone niya, nahanap ba ninyo?
Wala siyang cellphone doon, ma'am.
Papunta sana siya sa Angeline. Ikaw, mas alam mo ito.
Pauwi na po siya, ma'am, sa tindahan namin.
Ah, normal ba niya ito na routine na ginagawa araw-araw?
Y- Oh yes, ma'am.
Okay.
Every day, every night, yun talaga yung routine, daily routine niya.
Pati yung oras.
Ang oras, ma'am, iba-iba kasi minsan ho, Pagka ganong oras, marami pang tao sa tindahan.
Mm.
Pag medyo mahina na wala ng tao, tsaka pa siya umuwi at mag...
So, hin- okay.
Minsan din ako din ang umuwi.
Jeline, bakit ka nag-affidavit of desistance? Bakit hindi mo gustong magkaso o ipagpatuloy man lang?
Sinabi ko naman po, ma'am, na willing naman po ako if ever na meron man. Kasi yung ma'am, inasikaso ko muna yung pag-aral ng anak ko at saka yung ma-file ko muna yung sa ano niya, insurance.
Ah, anong hinahanap?
Mm.
Yung...
Sa ano, ma'am, yung certification ba, kumbaga, ma'am.
Oh, pero hindi kailangan ng affidavit of desistance. Sino ang nagpapirma sa'yo ng affidavit of desistance? Kasi hindi ito ordinaryo na ano ha, hindi yan normal na proseso.
Ako po kasi ang pumunta doon, ma'am, eh.
Oo nga, tapos, si, yung affidavit of desistance?
Yun nga, hinihingi ko po yun. Opo, ma'am.
Bakit?
Kasi ho, ma'am, kami lang ho dalawa ng anak ko. For safety na lang po, ma'am. Kasi dito sa amin.
Natakot ka?
Opo, ma'am.
Natakot ka na ano?
Kasi hindi yun normal, ma'am, eh. Baril yun, ma'am, eh.
Oh.
Na-trauma nga ako within ilang weeks kasi may tao daw na ano, patingin-tingin sa labas ng bahay.
Sa,
Maaga akong nagsara ng store kasi marami din sa kalsada daw, patingin-tingin.
okay, meron ka bang alam na may galit sa asawa mo?
Yung ganun po, ma'am.
Meron ba kayong pinagkakautangan na hindi nabayaran? Ano, ano bang, ano ba ang...
Sa mga ganyan bag, ma'am, sa mga ganyang bagay, ma'am, wala po, ma'am, dahil wala naman po kaming ganyan. Ano lang talaga, ma'am, yung daily routine lang po namin sa tindahan, ma'am, yung makahalubilo niya yung mga customer.
Oh, so ano...
Ma'am, super marami naman po ang nagbigay ng ano, ma'am, ng mga mga feedback ba kung ano talagang klase yung asawa ko.
Mm.
Pero ma'am, ano yun, kanang mabait yun, walang bisyo. Kaso lang, yun, yun lang talaga, ma'am, kahit sino dito tanungin mo, yung bang kung magsalita siya, ma'am, matulis, masakit, kahit ako nga asawa na asawa niya mismo.
Okay, so ibig mo sabihin, may nakasagutan siya?
Yun lang, ma'am, kasi yun lang kasi ang, yun lang kasi ang daily routine talaga, ma'am.
Kayo ba ay nagkaroon ng alitan? Kayo, nag-away ba kayong mag-asawa nitong huli?
Wala po, ma'am. Ang sweet-sweet nga namin.
Wala naman.
Opo, ma'am. Ang sweet-sweet nga namin eh, dahil pa rating na yung graduation ng anak namin.
Okay. Bakit niya naisabi daw dito sa kanyang kapatid na parang gusto mo nang iwanan siya?
Uy, iwanan. Sino may sabi?
Last year daw. Asawa mo.
Gusto ka na makighiwalay sa kanya.
Oh, bakit daw?
Pero na- kailan sinabi sa'yo yan ng asawa niya?
Ang naglayas siya, ma'am. Sabi ng kuya ko, Wing, wala na dito si wala na dito si Jeline, naglayas, pumunta sa kanyang laki. At siguro mga siguro mga tat, siguro mga tatlong araw din, dinala mo yung sakyanan, sasakyan, dinala mo at babalik ka ng mga three days siguro.
Yun ang hindi totoo. Hindi ako naglayas. Nagpalamig lang ng utak. Hindi ko dinala. Ilang oras lang umuwi ako ng bahay. May uncle ako dito na retired police.
Siya siya nagsabi siya nagsabi sa akin.
Yun ang nag, ano sa amin.
Meron kang retired na tiyuhin na pulis?
Yes po, ma'am.
Okay, siya ba ang isa sa mga nag-advise sa'yo na mag-affidavit of desistance ka na lang?
Hindi po, ma'am. Wala po silang advice na ganon.
Hindi.
Sinagot ko lang po yung sinag, uh, sinabi ng half-brother ng asawa ko. Kasi yung sinabi niya, Yung ilang oras lang yon ay umuwi ako dahil yon ang sabi ng nagpatulong doon, humingi ng tulong doon yung asawa ko na pauwiin ako.
Mm-mm.
Andito lang ako sa ano malapit, nagpalamig lang ng ulo. Dala ko daw yung kotse, oo to.
Okay. Ka- kailan, kailan, kailan nang
Dinala ko ang kotse pauwi ng bahay.
Okay. Kailan nangyari yan, Jeline? Yung away ninyo na yan?
Last last year pa ma'am, twenty twenty ata po yun.
Oh, last year. Okay. Wala namang ibang naging insidente pagkatapos.
Wala naman po ma'am. Naikwento daw po sa kanya na yung dating N P A daw yun, nakakilala niya, yun, may sinabi sa kanya na ito daw ang taong to at saka ito daw yung asawa ko ay nagkasagutan dahil ho bumili ng yung ano ba, guma, sa aming guma, yung pangtali sa motor.
Mm. Ligid. Mga ligid.
Opo.
Ah, okay. Gulong.
Opo, ma'am, yun, kinating na gulong.
Mm.
Doon daw sinabihan siya ng masakit at masama.
Okay. So, ibig sabihin may mga leads.
Iwan ko, basta yun ang sinabi.
Sir, ano na po ba ang status nitong investigation sa pagkamatay ni Ferdinand Fernando?
Yes, ma'am.
Ah, considered closed na ba yan?
Sa ngayon,
Hindi naman siguro.
hindi naman po, ma'am. Kwan, inaantay po natin yung mga complainant natin na mapapagpunta ulit dito. Kay kasalukuyan pa man natin na, kwan, na uh, kinukuhanan ng mga detalye yan.
Mm-mm.
Uh, kung may maganda po na cooperation yung kapulisan natin at saka yung sa mga parties natin, uh, mas madali po natin itong masusulpat.
Mm-mm. Yun po sigurong, siguro cellphone niya, meron bang mga threats na natanggap? Tapos itong mga allegations na, yun nga, na meron daw sumusunod-sunod, at saka kung ah, merong alitan o merong nakasagutan, meron po ba tayong mga leads doon?
Yes, ma'am. Tinitingnan po lahat natin yan, ma'am. Pero yung mga pan natin, yung may makapagbigay ng mas klaro po sa mga nangyari, ma'am.
Mm-mm.
Sa akin lang, ma'am, yung pagtanong ko sa police, sinabi niya na may suspect na at may witness.
Mm-mm.
Kaso lang, ang asawa hindi mag-file ng kaso. Paano yan masulbad yung problema kung hindi mag-file ng kaso?
Colonel Wilson, yo, tama ba ako? Hindi na prejudice yung pag-file ng kaso just because nag-affidavit of desistance ang wife. Tama ako?
Yes po, ma'am.
Ang una kasi ma'am, dapat mag forty days siya is ano, yon sa twenty-eight.
twenty-seven.
Tapos, yung mga dito, kaanak ko, ang sabi, ay hindi, dapat ganito.
Mm.
Dahil dito siya namatay, dito tayo mag-umpisa. So, yun, nag-umpisa yung pang, pang ano niya, pang ano, pang, oh, pangaji.
Kwentahin nineteen. twenty-seven, nagkuhan sila.
Hanggang, hanggang mag, ano siya, nineteen.
Hindi pa forty days.
So, yun lang ang sinusunod. Yun lang ang, dahil yun ang mga suggestion eh.
Ah, ano la, lig, ligas ra man usa ka adlaw. May
Pero,
Oo.
nineteen unya July, June twenty, June twenty-seven.
pero, seven. Mm.
Oh, Ligas
Pero,
Okay, mo may kuan ma'am.
right.
pero hindi, hindi yan.
Ang una adto ma'am sa naa pa sa nga
Ah.
Hindi, pan yan.
be mag-ihap-ihap na kano sa ang forty days, kano sa ang kuan.
Mm.
So ano lang, dili dapat kay dapat mag mag last day mi sa pangaji dito na sa sementeryo.
Okay. Magsugod sa
Punta ako dito, ma'am. Takot na takot ako, ma'am.
Mm.
Walang pulis nakita ko, ma'am. Hang- hanggang nilibing. Wala akong nakita ng pulis, ma'am.
Oh.
Kakausapin po natin si Colonel uh, Wilson Corpus regarding na rin po sa seguridad po ninyo doon sa lugar. Okay po. And then yung sa investigation, sir, tututukan po natin ito. Ma'am Jeline?
Yes po, ma'am.
Opo, wag niyo pong ibaba yung linya. Ah, kakausapin po kayo ng staff po namin. Aasistihan na din po namin.
Yes.
Ah, gayon din po si Sir Darwin po, ah, patungo po sa tanggapan po nila Colonel ah, Corpus. At ah, tututukan din po natin itong ah, kaso po na ito para makamit po natin ng hustisya sa pagkamatay po ng inyong mister na si Mister Ferdinand Fernando.
Okay po, ma'am. Okay po, ma'am.
Maraming salamat po at ah, magandang hapon po.